Hi guys! Welcome back to my channel. So, kilig moments muna tayo ng Jella. Ito na nga, ang open na talaga ni Ella De Jesus ay shinare niya sa kanyang I G story na nilutuan niya ng sinangag itong si Maring Jema Galanza. At syempre, nagustuhan din ni Maring Jema ang niluto ni Maring Ella. Sarap na sarap nga itong si Jema Galanza. O diba, nakaka-proud itong Jella. Tahimik lang pero sobrang sweet at ang tagal na din nila. Tulad din ni Boss D na mata sweet din kay Ivy Lacsina. So happy-happy na ang mga gabong kahit separated na sila. Basta ang Jella, simple lang pero swak sa panlasa talaga ng kanilang mga fans. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon sa Jella. Abangan natin ang laro at magkakaharap din ang Choco Mucho versus Creamline sa finals. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, huwag po tayong paka-stress.